Army, nasa kabilang linya na natin. At ang kanyang balita ay, oh, good news ito ah. Second batch ng fertilizer vouchers naipadala na raw ng DA Region 3 sa Guimba. Ayan, oh. Talaga, yung second batch to ha. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang tanghali kasamang G at sa lahat ng ating listeners sa DWTC 105.3 FM at syempre sa ating tagapanood sa Facebook page at YouTube live streaming. Naipadala na, no? Tama ka, good news. Ang 2,244 fertilizer discount vouchers. Ito ang second batch ng na-generate na fertilizer assistance para sa mga magsasaka sa Guimba nitong Biyernes, Agosto 23 sa Municipal Agriculture Office. Ito ang update na ibinahagi ng Department of Agriculture Regional Field Office 3 o DA Central Luzon Rice Program Focal Person Lowell Rebillaco kahapon, Agosto 25. At sinabi nito sa news team na ang voucher generation at iba pang bahagi ng platform ay gumagana na rin. Matapos ang paghihintay ng higit isang buwang delay dulot ng system downtime ng Interventions Management Platform o yung tinatawag nilang IMP na gamit sa releasing ng fertilizer, matatanggap na rin sa wakas ng farmers na nakarehistro sa RSBSA at may alokasyon ng binhi ang mga inaasam na mga abono. Matatandaan na ang unang batch ng fertilizer discount vouchers na may bilang na 5,135, base yan sa monitoring natin sa inilabas na schedule ng Municipal Agriculture Office, ay dumating noong pang July 17. Ayon kay Rebillaco, ang vouchers na dumating ay nagkakahalaga ng nasa 14.6 million pesos para sa mahigit 400,200 ektaryang palayan. 804 dito ay alokasyon sa mga nagtanim ng hybrid seeds sa nasa mahigit 2,200 hectares, nagkakahalaga ng 7.5 million pesos, at 1,440 ay alokasyon sa mga nagtanim ng inbred seeds sa nasa mahigit 2,000 hektaryang bukid. Nagkakahalaga naman yan ng 7.1 million pesos. Sa datos na ibinigay ng tanggapan, 8,086 na ang bilang ng vouchers para na na-generate para sa Guimba. Katumbas yan ng 93.8% Na generation at nagkakahalaga ng 33.63 million pesos. Para yan sa mahigit 9,800 ektaryang palayan. Ang natitirang 6% ay ipapadala na rin ayon kay Rebillaco sa lalong madaling panahon. Kung pagbabasihan kasamang G ang bilang na ito at ikukumpara sa bilang na nasa schedule ng MAO Guimba, dapat ay 5,842 vouchers na ang naipamahagi sa unang batch. Lumalabas na may discrepancy na mahigit 700 vouchers ang record sa pagitan ng dalawang tanggapan. Kinukuha pa natin ang detalye ng unang batch ng vouchers mula kay Ginoong Rebillaco. Ngayong main crop season 2024, kung susumahin, nasa 70% lamang ng mahigit 15,000 palayan o 15,514 hectares sa Guimba ang may alokasyon ng fertilizer assistance. Kinumpirma din ni Rebillaco na tanging ang mga nagtanim ng regular hybrid, nabulol na ako, <laughs> o yung galing sa mga commercial hybrid kumpanya at RSF seeds o yung galing sa PhilRice lamang ang may katumbas na voucher. Ang mga nabigyan mula sa seed reserve ng DA Region 3 ay walang alokasyon, no? Dahil kulang na raw ang pondo. Lumalabas din na halos 76% lamang ng bilang ng farmers na nakarehistro sa RSBSA ang tatanggap ng vouchers. Kasi kung i-compute natin, ang 100% ng ibinigay na bilang ni Rebillaco ay nasa 8,620 lamang, o humigit kumulang, na against sa 11,233 farmers. Batay po yan sa record ng MAO as of April 2024. Samantala, halos 86% naman ng taniman sa Guimba ang may alokasyon ng binhi, no, katumbas ng 13,431 hectares. Ngayong cropping season, ang fertilizer assistance ay may budget na 9.56 billion pesos. Mahigit 10% yan ng budget na nakalaan para sa National Rice Program ng bansa na nagkakahalaga ng 30.85 billion. Sa datos ng DA Region na ipinadala ng DA Region 3, 1.23 billion dyan ang budget allocation para sa buong Central Luzon, 485 million pesos ang nakalaan para sa buong Nueva Ecija at mahigit 35 million pesos naman para sa Guimba. Dyan sa 35 million pesos na yan, 20.4 million pesos ay para sa hybrid seeds at 15.5 million pesos naman para sa inbred seeds. At yan ang mainit na update na good news na medyo hindi rin <laughs> good news kasi
Mainit pa ba?
Wala palang alokasyon ng ano, no? Ang seeds na ano, seeds ng reserve seed reserve,
Region 3. Oo, wala. Hindi kasali yon.
oo, hindi siya kasali. Ayun, so,
Oo nga eh. Yun yung isang
oo.
bad news. <laughs> Oo, di ba?
Oo, kaya equally ay medyo, pero
Teka muna, may tatanong lang ako.
tuloy-tuloy tayo nakapag,
Yan bang update na yan sa atin ni Sir Rebillaco ng DA Region 3?
teka muna, sa
Siya kasi yung focal person. Ay naipabatid na rin ba sa MAO? Nakarating na rin ba yan sa MAO? At yung bang MAO ay nagdi-disseminate na ng information na andyan na sa kanila yung voucher. May voucher na pala para sa second batch.
I'm sure na ibigay na yan. Kasi ang alam ko, continuous naman ang kanilang
Friday dumating, di ba?
Friday, oo. Kasi, eto nga, oo, sabi ni Sir Lowell na talagang tinrabaho nila ng long weekend, oo.
Oo, Friday dumating. Walang pasok ng Biyernes.
Eh, wala rin pasok na yun.
Oo.
So, possible na natanggap na nila, natanggap na ng MAO yung vouchers. Pero syempre kasi, ipiprint pa yan, isusort, kada barangay, at saka maipapamahagi sa mga farmers. So, bukas, hindi pa kasi natin na contact si, ano, no, si, wala pa.
Kasi wala pang lumalabas eh. Wala pang, oo, wala pang balita yung mga magsasaka eh, na meron ng second batch eh.
Update. Oo. Oo.
Actually, tinatanong nga nila yan eh.
Antabay hanggang bukas. Antabay hanggang bukas. Kasi wala pa namang pasok ngayon.
Oo, nung Friday kasi holiday, Monday ngayon is holiday.
So, oo. Holiday din.
Kaya tayo naman dito sa radyo, no holiday.
So,
<laughs> Oh, kaya, mama,
<laughs> oo. Kaya nga, nagpapasalamat din ako kay Sir Lowell kasi continuous yung pagbibigay niya ng update sa atin.
oo, very good.
At, oo, kaya thankful tayo na meron tayong naipapamahaging impormasyon sa mga magsasaka natin. At,
Eh, baka, kaya lang, eh, baka mamaya naman yung ano tawag dito, yung bibigay natin ng impormasyon ay hindi naman maganda ang dating sa mga taga-MAO dahil eka inuunahan nyo sila.
hindi naman siguro kasi mismong DA Region 3 naman yung pinagkuhanan natin ng info. Hindi naman yung chismis eh, di ba?
Mm.
So, ang trabaho natin ay maibigay ang current updates sa ating mga magsasaka. At I'm sure na bukas kasi historically, ano, ang MAO naman, nagpiprint kaagad yan. In fairness naman sa kanila, nung dumating yung July 17, yung vouchers, July 18 nag-start na silang mag-print. Yun naman kasi, di ba, natatandaan mo, cover din natin yan.
Mm. Kaya dapat ipamigay kaagad-agad, oo nga. Kahit na sa second crop nila gamitin.
Yes, oo. So,
Oh, parang lumalabas,
Oh, pero,
kahit na sabihing 90% na ba yung na-deliver na ano, 93% yung vouchers, pero oo.
oo, 93 yung generated voucher.
So meron pa rin palang mawawalan.
Merong, oo, kasi meron din kasi yung mga hindi nakapag-claim na. Kaya yung mga tagapakinig nating magsasaka dito, na pwede nyo pang i-claim, meron pang, kung tama ang tanda ko, kasi, pero kasi last time na bumisita ako sa, andun sa, ano ba yun, sa Caballero, yung warehouse doon ng, ay Caballero, Cabaruan, <laughs> sorry. Ang warehouse doon ng isa sa mga fertilizer merchants natin. Doon kasi inilagak eh, di ba, yung huling batch ng RCEF seed na galing sa PhilRice.
Mga binhi.
Nung bumisita ako doon, siguro first week ng August, andun pa yung iba. Kaya dapat i-claim din nila yon para magkaroon sila ng alokasyon.
Sila yung ano, no? Sila yung hindi makakakuha ng fertilizer yung galing sa
Hindi, kasi RCEF yun. RCEF yun.
makakakuha rin sila.
PhilRice. So, oo, so yung mga makakakuha doon, may alokasyon yan ng abono.
Okay.
Kasi yun yung last batch na tanda mo, yung 2,300 na kulang, tapos ihinabol
Kaya kaya pala yung haka-haka no na hindi makakatanggap ng fertilizer yung hindi mabibigyan ng binhi.
ng PhilRice.
Naalala mo yon?
Oo.
Oo.
Eh, it's, ano naman yun eh, it's through
Eh,
base dun sa rules, no? And regulations. Pero kasi, mainam na yung mga farmers natin alam din na pagka seed reserve yung pinanggalingan ng kanilang abo ng binhi, wala rin silang alokasyon. So, kasi ang lumalabas, oo.
oo, ang tanong nga eh, pinapaliwanag ba sa kanila na gano'n? 'Di ba? Dapat, oo.
Magtanong din sila.
Oo, magtanong po kayo at dapat din naman yung nasa ating MAO ay magpaliwanag din.
<laughs> Magtanong at oo. Actually, mag-demand sila ng information. Oo. Yes, oo. Kasi hindi naman kasi pwede na maghintay o yan lang yung bumababa.
Mm.
Hindi kasi pwede puro ganun lang yung nanggagaling dun sa ating local na tanggapan.
Oo, mag-antay mag-antay ka lang, gano'n na.
Oo.
Mm.
Eh, syempre, yung ating mga farmers, kailangan ng masusing pagpapaliwanag. Siyempre, alam naman natin na hindi sila teki-teki, no? Hindi sila pagdating sa mga digital information, well, hindi sila masyadong updated sa ganyan. Talagang nakakaabang lang sila ng update pagka nakikinig sila sa radyo.
Nag-aantay lang din. Mm.
Radyo hindi sila nanonood sa Facebook, talagang radyo.
Radyo, okey.
At sana nga ano eh, sana ano, makapagpaunlak sila ng interview, no? Kasi matagal na natin silang actually hinihingan ng
Sino ba, sino ba?
ang MAO, di ba?
Hmm.
Lagi natin kinukulit para sa interview, nasa kanila mismo yung manggaling, yung information.
Mm.
Kaso medyo mailap sila kahit sa pag-re-record ng video, no, ng mga interviews.
Mm.
Ito namang DA Region 3 ay
Nape-pressure.
hindi, formal, humingi sila ng formal na sulat para maimbitahan natin si Sir Lowell. So yun ang gagawin natin at hopefully ay makausap natin siya.
Ah, okey.
Iba rin kasi talaga pagka sa kanila mismo yung nanggagaling yung information, di ba?
Siya, sige.
Di ba? Para ano, ayun.
Okey.
So, ayun.
Yun lang.
So, yung, papaalala ko lang yung mga magsasaka natin nakikinig, please, kunin niyo po yung, kung hindi niyo pa nakuha yung, ano niyo, yung inyong binhi, kunin niyo na.
Binhi.
Kasi, sa pagkakaalam ko, ala namang, ano yan eh, alang, tawag doon, alang expiration, o walang, ano, tawag doon, alang deadline, yung pag-claim.
Hmm, oo.
Yun nga lang, ang may deadline ay yung syempre, yung pagsusumite ng vouchers.
So, para makahabol pa sila na makuha nila yung ano 'no, yung fertilizer.
Kasi, oo. Kasi yung fertilizer vouchers kasi, yun yung may deadline. At syempre, may deadline din yung pagbibigay nila ng information mula sa MAO, kung yung alokasyon para mabigyan ng equivalent na fertilizer ng DA Region 3.
Mm. Ah, okey.
Ganon. So, sige.
Sige, maraming salamat, Army.
Okay, maraming salamat din.